Ay, parang wala pa.
Nakita ng dalawa, pre.
Wala.
Nakita ng dalawa.
Wala.
Meron?
Hindi, meron, meron.
Ay! Ayan,
Ah, meron din.
Meron, ayun oh.
Ilan yun?
ito.
Oh,
Ay,
Mabigat eh.
Ay, ang bigat
oo.
oh ayun oh.
Ayan, oh.
kasi.
Ay, isang litro oh.
Ayun oh. Ayan oh.
Ah, malamig na pati.
Maliit pero malaman.
Malamig na.
Yun, dalawa oh.
Maugat o dalawa.
Dalawa to.
Kambal?
Ayun, dalawa. May nagkambal?
Kambal.
Oh, wala.
Ay, isa lang.
Ay, isa lang.
Kala ko naman may nagkambal eh.
Isa lang. Daw.
Parang ang dami ng ugat.
Ito ba kambal to?
Ah, ito palang mga gabihan na ito.
Hindi, hindi, ito. Oh, ito, ito.
Ah, ito.
Ito, nakaiwalay na yan.
Tataas pre ano?
Itong nakabukod na.
Oo. You know, nilinisan ko na nga ito eh, para hindi, para kitang-kita kasi madamo pa yung kabila na yan eh.
Oh, malinis pati.
Anong meron dito, kuya?
Ito ang ano?
Di ba nung una, pinakita ko sa inyo yung laman ng kamuting kahoy?
Oo.
Eh, ito kaya ngayon.
Ano man to?
Ito ngayon, no, manggabi, tingnan nyo. Yan eh, may laman din yan.
Ah, may laman dito sa ilalim.
Oh, may laman din yan.
Anong gagawin na?
May laman din itong gabi na to. Paano ba ang pagkuha nito?
Bubunutin ulit? Bubunutin?
Hindi, bunutin nyo para malaman natin kung ano yung
Pre, ikaw
Sige nga, tingnan
laman.
magbunot.
natin.
Ikaw magbunot, pre.
Oh, ikaw, tingnan mo.
Daw.
Ganito po ang pagbunot nito.
Oo, eh, ano mo, dahan-dahanin mo lang.
Ano?
Ay, malalim pala yan.
Malalim baka ano?
Oh, malalim ang ano niyan, tamang mga ugat niyan. Yan oh, tamang ugat oh. Yan oh.
Ay, ayun, may kulay
Ay, may ugat.
Yan oh, yan oh.
pula.
Tamo yan, lalaki ng laman
Ayun!
Ay, kulay pula oh.
yan. Oo,
Iba naman ang ano
Ayos ah.
Ay, oo
laki ng laman.
niya, bunga.
nga.
Parang ano, pagkakaiba niya, lumaki yung bunga.
Ba't yung nakarang kulay puti?
Oo, malalaki talaga ngayon.
Oo nga.
Hindi kagaya dating una.
Yung kamuting kahoy, pre, ang liit.
Oo, maliit lang yun.
Ano, Red Horse?
Mga puti-pati yun.
Ano pula,
Hindi, pre.
Ito kaya ano, meron to, kuya, lahat
ano?
Hindi na.
to.
Sadyang ganyan ang laman ng gabi.
May laman lahat yan?
Hindi naman to Red Horse.
May laman lahat yan?
Lahat yan, kuya, may laman yan.
Kamukha lang.
Oo, lahat yan may laman. Yeah, kahit yung nasa kabila niya, may mga laman yan.
Ito kaya? Ito
Ayun, ang
Ito lang iba.
pinakamalaki.
dami pa dito, guys, oh.
Oh, hinawanan ko lang to kasi ito yung malalaki ang laman eh.
Oh, ayos ano pre? Ito kaya, pwede bunutin?
Gabi po ito, di ba ginugulay ang ano nito?
Kuya, ito, pwede to.
Oo, ginugula yan. Ha?
Pwede ito bunutin?
Kasi kayo bunutin mo na rin yan.
Sige daw.
Ayan.
Kaya nga hinawanan ko na yun para pagpunta nyo dito malinis na eh.
Kaya natin kung may laman din to.
Yan,
Sige daw, pre.
Pag maganit.
kukuha tayo pre ng ano dyan.
Dandan lang, pre, ha.
Maano ang lupa?
Maganit oh.
Ito, guys, oh.
Iwalay niya yung ano dito oh.
Guys, gabi yan, oh.
Uy, ayun
Para
Tigas ang lupa.
oh, tama, mayroon
Binubunot niya,
pagpunta natin.
din oh.
oh.
Ayan oh.
Ayan, tama mga ugat niyan.
Bobo ang lupa. Ayan oh.
Oh, ay, ayun, oh.
Ayan oh, ang ganda.
Talagang pulang-pula ano, malaki.
Oo. Buhay na buhay pati.
Kuya, anong ano dyan? Ano, paano lutuin yan?
Oh.
Hindi, iniinom lang yan.
Tapos?
Ang mga
Ah?
Ang galing pati, may tatak na oh.
ano niya sa ano, lalagyan mo lang ng yelo para pagka ano, masarap.
Ay, oo, yelo.
Ah, katumbas ng yelo para malamig.
Pag malamig, oo.
Oh, ayos ano.
Pag malamig.
Sarap naman ito.
Lagay mo kaya sa freezer para ano, mas masarap.
Nakakadalawa na tayo, nakakadalawa na.
Kuya, pwedeng ano ba to? Pwedeng bunutin na to lahat?
Pare-pareho ang laman.
Hindi, bubunutin na nga natin lahat yan. Gawa ng nung
Ayun.
Ah, itong ano.
una, sabi ko ba sa inyo, bunutin na natin.
Ginamasa na pala ni Kuya, kaya ano,
Ginimasan ko na yan eh.
Nakakadalawa na tayo.
alam na dadating kasi kami, kaya bubunutin na namin lahat.
Mahingi tayo ng ano, mahingi tayo
Yan.
Siyempre, oh.
ng pananim nito.
Pananim. Oo, papadala ko sa inyo ng pananim.
Ayun, dalawa, oh.
Maugat.
Maugat o dalawa.
Dalawa to.
Kambal?
Ayun, dalawa. May nagkambal?
Kambal.
Oh, wala.
Ay, isa lang.
Ay, isa lang.
Kala ko naman may nagkambal eh.
Isa lang. Daw.
Parang ang dami ng ugat.
Ito ba kambal to?
Oo.
Ay, puno pa, pre.
Lagon-lago. Ayan, may similya
Ayun, oh.
May laman nga.
na oh.
Andito.
May pananim na.
Nabula pa yung loob, oh.
Ay, may
Ayan oh.
Ay, ito pala yung
ito yun. Yung suwi.
Yan suwi.
tinatanim, oh.
Kuya, parang ito yung ano.
Pre, putulin mo to. Putulin mo yan. Tatanim natin yan.
Ayan, pang ano mo pre, tabi mo yan.
Oo nga.
Yan.
Pang, pwede to pre yung ano.
Dito, ano ba? Ito naman kaya, bunutin natin to.
Sige, pre, bunutin mo na din yan. Kuya, lahat na ba bubunutin?
Oo, bunutin natin lahat yan para pagkano,
Pwede ba to?
Sige, ayan, oh.
isang gulayan yan, baka
Dahan lang, baka malaglag.
Maliit to, baka maliit pa ang laman ito.
magugulay.
Ba, malit na, malit yung puno, eh.
Ayun oh.
Ayan oh.
Ay, hindi,
Ay,
Pare-parehas lang eh.
magkikisang laki lang.
ayun oh.
Ay, ang pareho lang
Oh.
Parehas lang.
oh.
Ayos na ayos oh.
Yan oh.
Ayun, oh.
Yan oh.
Wow.
Pwede natin,
Ang ganda ng laman niya.
Talaga may tubig.
oh, ilalagay na agad natin sa rep mamaya.
Ang ganda ng laman niya kasi ano, ang bigat.
Kung siya kay pagka
Oo.
Mabigat.
shape niya, ano, ayos na ayos ang ano, itsura.
Ang bigat oh.
Diyan, tingnan natin, may takip pa yan, ha.
May ilang
Oh.
Kuya,
kiluhan yan?
Parehas na parehas nun
nakabenta na ba kayo
Baka sabihin
sa tatak niya.
nito sa bayan?
Ay, hindi.
nyo, nilagay lang namin.
Hindi ako nagbibinta niyan.
Guys, sakto, bali mangunguha lang sana kami dito ng, ano, ng gabi.
Ano yan?
Tapos ito na yung nakita
Gulayin?
Gulay na gabi.
namin.
Oo. Hindi ako nagbibinta niyan kasi marami na ako dito tanim niyan.
Pag sira na ang dahon,
Pinamimigay ko na lang yan.
baka ano na to.
Yun lang.
Sige, bunutin mo lang.
O sa mga gustong mag-ano, manghingi, yan, kumuha na lang kayo dito.
Ayan oh.
Ayun, ano, kuya, may nanghihingi ba dito sa'yo?
Isa lang talaga ang bunga.
Wala pa nga kasi ngayon pala nila nalaman ng mayroong ganyan. Kararating pa nga lang yung similya na yan eh. Bago pa
Okay.
Isa-isa lang talaga ang bunga pala nito.
nga lang nalago yung mga nandyan, no.
Ito, guys, oh, naka, ano na kami, isa, dalawa, tatlo, apat, five.
Ay, ito pre. Ibig sabihin kuya, Ito pa lang yung similya meron ka
Ito.
Pang-anim to.
rito.
Oo, yan pa lang yun.
Yan pre, maliit pa yan. Bubunutin na ba yan?
Pwede na kaya Okay na ba to?
Hybrid na yan eh. Ay, ba't yung ano?
Maliit pa to oh.
Hindi, pwede na yan, pwede na yan.
Pwede
Pwede na yan?
Oo,
na yan, sige daw.
Eh, nahila ko na pati.
pwede na yan.
Ayun oh.
Oo.
Sige.
Dandahanin mo, yan, yan.
Ayun daw, ay meron ulit oh.
Yan.
Parang ito ang dalawa, pre.
Sige. Ay, parang wala pa. Wala.
Parang ito ang dalawa.
Wala. Ay, hindi,
Meron?
Ay!
meron, meron.
Ayan!
Ah, meron din.
Hila nyo.
Meron na yun oh.
Ito!
Oh, mabigat eh.
Oh, ayun oh.
Ay, ang bigat kasi.
Yan oh.
Ayun oh.
Isang litro oh.
Ayan oh.
Oh, malamig na pati.
Maliit pero maano, malaman.
Malamig na.
Ay, malamig na nga.
Parang ang lamig.
Ba't malamig yan?
Ang lamig nito, pre.
Malamig yata yun eh.
Iba yung kulay ng ano eh.
Kasi ang dami ditong ano,
Yan oh.
Putik.
mga gabi dito oh.
Puro putik.
Hahawanan ko na rin pala itong iba rin dito.
Ayun guys, sa mga gusto nga pala magtanim nitong gabi na to, kontakin nyo lang si Kuya.
Puro puti, pre.
Pinamimigay ni Kuya mga similya dito.
Oh, libre na lang ito. Swerte tayo kasi tayo nakakuha.
Sarap niyan, pre.
Ilan yan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima,
Kaya paano lutuin yan, kuya?
Di iniinom na lang, ilalagay mo na nga lang
6.
Ay, iniinom lang.
sa rep yan o ilalagay mo na lang sa rep para
Pwede itong gawing alak?
Akala namin niluluto.
Pwede gawing alak to?
Ah, lalagyan mo lang daw yelo, di ba Kuya?
ilalagay mo ng yelo yan, pwede nang inumin yan.
Ah, pwede na inumin.
Kaya pag uwi natin sa bahay, pwede na tayo mag-inom.
Oh, ayun guys, oh, kung mapapansin nyo, marami dito mga gabi yan, oh. Lahat pala yung gabi na yan, may laman mga ganito, oh.
Dami niyan. Hahawanin ko na nga lahat eh, para mapatanim ko na rin yan.
Kaya paano po ulit to?
Bali, buti na, pinayagan kami ni Kuya, pinakuha kami dito ng, ilan
Dadalhin? Dadalhin na lang lahat.
Dadali na natin
yan?
Kasama na to.
6.
lahat yan.
Kasama na to.
Pangpulot.
Kasama na yan, pati gugulayin na daw yan.
Pang ano to? Pang tanpulots yata to?
Ito yung laing. Ito yung ginagawang laing, oh, sa Manila.
Oo.
Pang tanpulots.
Yan ang ano, paborito sa Bicol yan. Marami sa Bicol yan ganyan.
Ganito daw yung pagkain nito.
Ayun, yung Bicol Express.
Oo.
Ganito yung pagkain ginagawa.
Yan.
Ayun, salamat Kuya, amin na to ah.
O sige, dali nyo na yan.
Pre, dalhin mo na.
Pre, sa'yo na. Dali mo na kami na yun.
Dali mo na yan.
Papunta tayo.
Ayun, buti nakain
Sige.
Kuya, salamat po.
kami kay Kuya.
Salamat.
Ayun oh, dalawa pa.
Pabalik na lang kayo pagka gusto nyo pa.
Uy!
Oh, sige po, oy.
Uy, marami pa tayo.
Oh, baka mabasag ah.
Pre, ang dami pa pala dun, oh.
Oh, wait lang, oh, picturean ko muna kayo.
Sige, yan, para mayroon.
1, 2, 3.
Ayan.